So, good afternoon guys. So panibagong araw, panibagong video na naman tayo guys. So itong oras na to ay four forty-five ng hapon. So sumama nga pala dyan si Papa kasi nahirapan kami nung nakarang araw ng aking bayaw magbira kasi sa sobrang dami. Eh talagang napakahirap nga namang uh, birahin yung ano, yung patuan. So ngayon guys, eh siyempre papasalamat tayo sa taas, sa Panginoon na binibigyan tayo na sa araw-araw na blessings at pag-asa sa buhay. So pangalawa, papasalamat ako sa ating solid subscriber at sa mga bago subscriber. So yun guys, uh, tapusin itong video na to. At syempre, uh, sa bago ka pala sa aking YouTube channel o napadaan lang sa aking channel, eh wag na sana mag-subscribe na po kayo at sa pa-share naman po ng ating video guys. So yun lang guys, hindi natin ito pahabain. So syempre, intro muna tayo. Let's go. So dito nga sa punto na to guys is tuwang-tuwa kami talaga dyan kasi kitang-kita kaagad yung sa dami ng isda. O tawagin dito guys is duot. So dito guys, inikot-ikutan muna namin para pumunta sa mababaw. Kasi dyan guys sa area na yan is malalim, hindi pwede aryahan kasi uh, di kaya sa lambat natin. So mamaya guys, abangan nyo na lang mamaya pag area ni Papa, pag pumunta na dyan sa ibabaw. So napaka dami ng isda na to guys. So let's go. So, sinimula na nga guys ni Papa mag-area. So dito guys is uh, tatlong banata lang guys yung area namin. Hindi namin to ubusin lahat kasi gagabihin kami guys, kasi mag alas sais na dyan. So natagalan kami dyan guys kasi tsaka lang nagpa-ibabaw yung isda. So mahirapan kami guys, gagabihin kami. So syempre yung sobra dyan guys is uh, pamimigay namin sa mga tumutulong dito sa amin, ng mga tao sa pagtanggal ng isda dito sa lambat. So syempre yung sobra ginagawa namin tuyo kinabukasan. So estimated lang din kasi yung capping namin dyan guys, yung paggawa ng tuyo. Kasi sayang naman yung isda kung hindi namin mauubos lahat. Kaya estimated lang yan dyan guys. So abangan nyo na lang mamaya pag uh, bira namin nila Papa. So let's go.
Kay grabe ya. Kay dagan. <laughs> Okay, kita man, kita man.
Na,
Kita man. Okay.
Ano yung sa ato ang gano?
Kana. <laughs> Alak. Wa. <laughs> Nabulit na na.
Okay ra camera kapit.
Naabot na ginato. Dili di ra na. Kay nangalagpot ako dire.
sige, ano?
Kayo ba yan? Nong sa nel.
Naangay jud kamo diay ana kay.
Tumaya ko mo eh.
<laughs> Di kaya na ako. Di kaya na ako. Kay kadaghan. Bulit.
May ana ra kapit.
Gan, daghan kay guys.
Kada pa to ko nakuha tong tanigi ah.
Ah, doble, doble jud. <laughs>
Ano, ano, Soon.
Okay.
Da.
Di bidira.
Ayan oh. Ka buhi, buhi pa kayo na guys oh. Ha. Sige mal. Hinay. Bugat man kana apa?
Abog na ba?
Di jud na ako kaya na.
Abot na kaayo.
Sige, pangusog ra gud diha gud. Gibugsayan man.
Ako kay diri sa ko bato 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 ay.
Bukan kayo sa mga kamay na. Dali sini kumon.
Saka payos.
Mga bagong sangi. Ya.
Kana gakalisod na og kuan.
Ah.
Nuno so.
<laughs> Daghan na noon ka.
Oh. Ana.
Na. Wa na yan nun oy.
Ang maganda ko ulang. Hmm. Ka. Nalakaayo maroto.
Hmm.
Ang layot noan.
Dahil ko dong.
Kah bulo ko na.
Hmm. Kapa-kapa man.
Kangigi ato oh nila.
Dito nga guys is pauwi na kami.
Uwi na kami guys.
At syempre, wag na hindi natin makakalimutan syempre na magpasalamat sa Panginoon. At pangalawa syempre, hindi natin babalik-balikan natin dito guys.
Mal. Uwi na.
Hindi natin makakalimutan ang ating mga solid subscriber at sa mga bagong subscriber.
Uwi na, uwi na.
At syempre, sa mga gusto mag shoutout, pa-comment na lang dyan. Dahil sa mga susunod natin ng video, shoutout natin dyan guys. At sa, kung napadaan lang kayo sa ating YouTube channel, at syempre huwag nyo naman kalimutan mag-like and subscribe. So abang-abang lang kayo dyan guys. Maraming maraming salamat. At mabuhay po kayo. Yun lang po.